Isang linggo nang hinahanap ang wanted na pastor na si Apollo Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Kaya ang mga pulis, bantay sarado pa rin ang compound. Para bigyan ng mukha ang balita, may live report mula sa Davao City, si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, ano ang update dyan?
Pops J, 7 araw nang hinahanap si Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ dito sa Davao City. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin mahagilap ang pastor. Pasado alas 9 ng umaga kanina nang may namataan tayong dalawang helicopter ng PNP na lumilipad sa paligid ng compound na mukhang nagminomonitor ang mga galaw sa loob ng compound. Hanggang ngayong araw, bantay sarado ng nasa 2,000 pulis ang paligid ng KOJC compound. Nakabarikada pa rin ang kapulisan sa mga gate ng compound pero malaya naman na nakakalabas-pasok ang mga miyembro ng KOJC. Kahapon, nilabas naman ng DILG at PNP ang ilang videos ng anilay secret door patungo sa kwarto umano ng pinaghahanap pa rin si Pastor Apollo Quiboloy sa pag-iinspeksyon sa underground. Meron din mga kwarto at hile-hilera ng kama ng camp. Sabi naman ni Atty. Israelito Torreon, ang mga kwartong ito raw ang tinutulugan ng workers sa loob ng compound. Hamon pa ni Atty. Torreon, ituro raw ng PNP kung saan ang mga tunnel na sinasabi ng mga ito dahil gusto rin daw nila itong makita. Samantala, kinumpirma naman ng Anti-Money Laundering Council na inextend ng Court of Appeals ang pag-freeze ng assets ni Quiboloy hanggang February 5 ng susunod na taon. Kasama dyan ang 10 bank accounts, 7 properties, 5 motor vehicles at isang aircrafts. Pops J, pinuntahan din natin yung Tamayong Prayer Mountain sa Barangay Tamayong dito sa Davao, no? Tingnan natin ang sitwasyon doon matapos nga nang sabihin ng KOJC kahapon na may pulis na din umanong nagpupunta dito sa gitna ng paghahanap. Pops J.
Sa pagpunta mo riyan, Ivan, sa Prayer Mountain, nakumpirma niyo ba kung meron nga rin talagang mga pulis dyan? May sagot din ba ang PNP tungkol dito?
Pops J, sa pag-iikot namin, no, sa pagpunta namin kanina dito sa may Tamayong Prayer Mountain, sa base doon sa amin nakita, eh wala naman kami masyadong nakitang kapulisan na nakapaligid dito, no? Ang sumalubong sa amin talaga ay yung mga miyembro ng KOJC doon sa compound. Pero meron din kami nakasalubong isang police mobile, no? Pero tinanong natin doon sa may isa kasing checkpoint bago makapasok dito sa may compound. Tinanong namin kung para saan ba yung police mobile na yon. Ang sinabi naman is for routine and security purposes lang naman daw. Pops J.
Ivan, sa mga nakausap mo, ano ang reaksyon ng mga residente sa patuloy na paghahanap kay Quiboloy?
Pops J, yung iba nga natutuwa na eh. Or gusto na lang talaga actually nilang matapos yung paghahanap nga kay Apollo, kay Pastor Apollo Quiboloy, no? Kasi ilang araw na rin, no? Simula nung Sabado, 7 araw na na patuloy na hinahanap ng PNP itong si Pastor Apollo Quiboloy. Nung mga nakaraang araw nga, eh, nag-disrupt nga yung daloy ng trapiko, lalo na doon mismo sa may harapan ng compound, doon sa may CP Garcia National Highway, dahil nga walang nakadaan, nakabarikada yung mga kapulisan. Pero nung nga natanggal na nga yung mga barikadang ito, medyo lumuwag naman. Pero wish pa rin talaga nung mga ating kapatid dito ay na matapos na talaga yung kanilang yung paghahanap nila dito kay Apollo Quiboloy. Pops J?
Ivan, naniniwala pa rin ang PNP na nasa KOJC compound pa si Pastor Apollo Quiboloy. Meron na ba silang clue kung saan doon?
Tama ka dyan, Pops J, no? Patuloy na naniniwala ang PNP na nasa loob pa rin ng compound ito nga si Pastor Apollo Quiboloy. Bukod nga daw sa heartbeat na ilang araw na sinusundan para sa leads, ay mga may information din silang nakukuha, kaya talagang positive na nasa loob, positive sila na nasa loob pa rin nga ng compound itong si Pastor, no? Pero yun nga, challenge naman ng legal counsel ng KOJC na idalhin nyo kami doon or ipakita nyo sa amin yung tunnel, no? At gusto rin talaga namin makita. Yun talaga yung china-challenge ng legal counsel ng KOJC ngayon. Pops J?
Ivan, bago ka umalis sa KOJC area kanina, kamusta ang sitwasyon doon?
Pops J, hindi katulad nga ng mga nakaraang araw, no? Noong mga nakaraang araw, sobrang chaotic, no? Maraming pulis talagang nakabarikado. Marami pa rin namang pulis, technically, no, sa labas, no? Pero hindi siya katulad nung nakaraang araw na talagang nakaharang doon nga sa may CP Garcia Avenue. Pero yung mga pulis na yon hanggang ngayon ay naka-standby pa rin naman daw. So kung ano daw mangyari, nandun pa rin. May pulis pa rin nakabantay doon sa labas. Pero nga, hindi, yun nga, isa pa doon is yung mga miyembro ng KOJC, no? Nakakalabas-pasok na rin sila ng compound. Malayang malaya sila makapasok ng kanilang compound.
Normal na. Oo.
Yun nga, and tinanong natin yung isang miyembro ng KOJC kanina, no?
Oo.
Kamusta sila doon sa loob? No, ang sabi naman sila, okay naman sila, malaya naman at peaceful naman yung kanilang pakikisama sa mga pulis sa ngayon.
Oo.
Pops J.
Eh, ikaw naman, Ivan, kamusta ka sa 5 araw na pag-cover mo sa paghahanap kay Quiboloy? Kamusta ka na? <laughs> Oo.
Okay naman, Pops J. Mainit lang, no? Diyan sa Manila, naririnig namin, nababalitaan namin, malakas yung mga pag-ulan this past few days. Dito naman, sobrang init.
Mainit.
No, <laughs> ibang ibang iba yung sitwasyon ng weather dito.
<laughs>
Kung actually kung makikita mo, kung tinanggal ko yung relo ko, makikita mo yung tan line ko eh. Makikita mo, bakat na yung tan line ko, no? Ilang araw lang kami dito, pero iba yung weather. Pero so far, okay naman yung coverage namin dito.
Oo.
Pops J.
Mainit yung panahon at mainit din yung mga eksena. Hanggang kailan ang plano ng PNP, Ivan, na magbantay sa KOJC compound para sa pagtugis kay Quiboloy?
Pops J, hindi tayo talaga binibigyan ng official timeline ng PNP kung hanggang kailan or hanggang kailan nila plano magstay dito nga sa loob na or labas ng KOJC compound, no? Pero dahil nga ito ay parte ng kanilang tactical operations. So sensitive talaga yung mga informations na kung lumabas ay baka masira yung kanilang plano. Pero ang sabi naman nila ay patuloy pa rin naman daw nilang hahanapin at tuloy-tuloy nilang hahanapin itong si Pastor Quiboloy sa loob ng compound. Pops J?
Ivan, bukod sa mga pulis, nakumpirma ba kung may mga sundalo rin kasama sa nagbabantay roon?
Pops J, kanina no, nagmo-monitor tayo, ilang araw din tayo nagmo-monitor doon, pero so far wala naman kami nakita talagang army. Or ang nakita lang namin talaga is puro police personnel na naka-camouflage, no? Puro police personnel na naka-camouflage. So at may mga ilang bit-bit na barrel. Pero sabi naman ng PNP doon, yun ay mga police perimeter for security reasons daw, perimeter police, no? So far, kanina tinanong din natin yung ilang pulisya, no, sabi, sir, paano ba namin ma-identify talaga kung yung isang police ay army or police talaga or member ng PNP? Sinabi nila is yung sinasakyan daw. Yun daw yung parang pinaka main telltale signs.
Identification. Oo.
Tama ka dyan, Pops. Yun yung main telltale signs kung, ang sabi, kung nakasakay sa police mobile, police yan.
Oo.
Pero kung nakasakay daw sa isang green na parang truck, ay chances are military yan, Pops J.
Militar. Alright. Nakarating na ba sa kampo ng KOJC, Ivan, yung extension ng freeze order sa assets ni Quiboloy? Ano ang reaksyon nila?
Yes, Pops J, kahapon nga nakaabot na dito sa legal counsel ng KOJC itong extension freeze order sa assets niya nitong ni Pastor Quiboloy. Yun nga lang, pero hanggang ngayon, actually inaantay nila na dumating sa kanila yung official copy dahil kahapon nga daw eh wala pa daw sa kanila yung official copy nitong extended order na ito, Pops J.
Alright, maraming salamat at mag-iingat ka dyan, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Wala talagang makakaawat sa mga Pinoy basta basketball ang usapan. Tulad na lang ng mga lokal sa Sitio Campo, Southern Leyte. Dahil ang linalaruan nila, literal na half-court lang pero lengthwise. Kasi ang basketball court nila, kita nyo naman, kalahati kalsada at kalahati lupa. Kaya ang dayong si Rainier Mecking na elib sa nakitang liga nang mapadaan doon.
Hindi ko po rin alam na may piyesta pala doon. Kasi tuwing piyesta lang kasi sila doon naglalaro. Eh, dala-dala ko naman yung drone ko palagi kaya naisipan kong kuhanan.
May court naman daw sa ibang sityo ng barangay. Pero mas pinipili raw ng mga lokal na sa kanilang lugar maglaro dahil ito na ang kanilang nakasanayan. Sa tinagal-tagal na nga ng paglalaro rito, may pangalan na rin ng teams.
Sinimento Kings versus Utah Jazz kasi yung Utah kasi is lupa sa amin.
Para sa ilang players, mas exciting ang ganitong laban, lalo kapag may takbuhan na sa damuhan.
Mahirap kontrolin yung bola sa lupa eh. Pag sa concrete, out. Doon kami sa concrete na ano, nagre-dribble kasi doon ang kontrol yung maayos yung bola eh.
Eh ang sapatos naman nila, kamusta kaya?
Yung iba, ma'am, nangasira yung sapatos, spike kasi madulas yung lupa eh.
Main road ang sementadong parte ng court, kaya kung may dadaan, time out muna ang ball game. Ganito man ang sitwasyon, iba raw kasi talaga ang laruan kapag nasa home court. Kaya't sa ngayon, kalsada at lupa lang, sapat na.
Tas kung gugustuhin man talagang yung tanging chance na lang po talaga namin pinanghahawakan dito is marirelocate yung basketball court namin, which is hindi din madali na proseso kasi wala pong open area na pagmamay-ari ng barangay po eh.
Totoo naman talagang basketball never stops sa anumang court yan. Because our love for the game will always know no boundaries. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.
Alas 5 pa lang ng umaga, ready na sa pamamasada ang rider from San Juan City na si Jester Carillo. Taong 2017 pa siya nagsimulang mag-motorcycle taxi at simula rin noon, nanlilibre na siya ng pamasahe para sa mga estudyante.
Well, actually, hindi minsan, madalas, nadadaanan ko sa mga pila ng jeep, ng mga UV. Madilim pa, may mga nakikita na ako nakapila na estudyante, naghihintay ng masasakyan.
Sabi niya, gusto niyang makatulong sa mga estudyante dahil sa iniindang traffic. Hindi raw madaling desisyon ito, lalo't may binubuhay siyang pamilya.
Kasi ang worry niya, sabi niya, paano kung puro estudyante yung masakay mo?
Pero nanaig pa rin ang pagkamatulungin ni Jester. Katunayan, hindi lang estudyante ang naka-experience ng kanyang good deed. Pati mga medical frontliners noong pandemic ay nililibre niya. Ipinagpatuloy niya ang pagtulong sa students hanggang 2023. Pero ngayon, napatigil muna siya matapos hindi nakayanin ng kanyang motor ang maging motor taxi. Kung mabibigyan ng chance, hindi raw siya magdadalawang isip na ituloy ito.
Babalikan ko po yung ginagawa ko. Kung bawa makakuha ko ng bagong unit na kayang bumiyahe, kahit hindi bago, kahit second hand unit, basta kaya niya pang bumiyahe ng matagal pa, mahaba pang panahon. Siyempre gagawin at gagawin ko po ulit yung nasimulan na yun.
Ang kwento ni Jester ay isang patunay na kahit sino kayang makatulong, kahit sa simpleng paraan. Mobile Journal Amy Atienza po, hatid ang mukha ng balita.